Lang, victory at saka buto ng malunggay. Ay lang ay binibigay. Sa tuwa ko nga eh, napatalo na ko eh. Sabi ko, buti nakauwi. Nung nakita ko sa clocking namin, ay siya pang first clocker. Yung lolo nung nanalo natin ng norte ngayon. Yan. Ito ay 2 times Santa Ana. Anak naman ito yung nanalo ng kotse. Good morning mga kalapatids. Ako nga pala si Patrick Convento ng Tiaong Quezon.
Yun, siyempre, una sa lahat, maraming salamat po, Boss Patrick, sa pag-unlock na makapag-loft visit sa'yo. Yan, boss, pwedeng maipasyal mo kami sa loft mo.
Okay. Dito tayo.
Yun, tara, let's go.
Ito nga pa yung ano, yung aming mga cock session. Itong nasa kabilang ito.
Ito, mga kalapatids, oh. Mga breeder niya na cock section.
Tapos itong kabila naman, ito naman yung mga hen.
Ito.
Yan, mga hen naman na
Medyo madami ka na ding breeder, sir, ano?
oo. Mga nawapa-stock na yan.
Ayun, mga breeder mo, sir, may mga lipad.
Yung iba, wala, yung iba meron. Kasi ini-stock lang namin eh. Pag nakalipad ng iba ng malayo, ako naman ini-stock na. Sinusubukan ko na palahian.
Kumusta naman yung mga naging anak ng mga ini-stock mo kahit hindi nanalo?
Okay naman, mananalo naman yung iba.
Ah, nanalo din yung anak.
Oo, nanalo din yung iba. Tapos, yung iba naman, di, breeder ko na.
Pero ikaw po pala, Sir Patrick, anong taon ka nag-start magkalapati?
Siguro hindi pa uso ang karera, no? May mga alaga na kaming ibon. Tapos, nung nawala na yung mga ibon namin sinauna, nag-start ulit kami ng pag-iibon ngayon 2014. Tapos, naglaro kami ng umpisa namin laro ay Norte. Nagkamit agad kami ng 2014 nung pagkapanalo.
Anong bloodline nun, sir?
Ang bloodline po namin noon ay Janssen. Ika nga ni ex-machina ay Janssen Relax.
Pero yung nanalo nyo ngayon na katatapos lang na North Race, anong bloodline?
Ay, yung bloodline namin ng Janssen mula nung una pa.
Talagang yun ang lagi nananalo sa inyo.
Oh, yung lahian nila. Walang ibang lahi na nananalo kundi ayun lang ibon ngayon.
Ayun.
Yung lahian nila.
Ayun, sir, pwedeng makita.
Oh, sige, okay lang.
Ito, kukunin ni Sir Patrick yung latest nilang winner. Ayan, mananalo pala sa kanila yung ano, Janssen nila dito. Bali, ito yung kanyang mga ibon. Bali, anong section to, sir?
Ayun ni South Chan.
Ito, mga South team niya pala, oh.
YB. Kotse Cup winner. Ito ang anak niya. Sa awa ng Diyos, yan naman ang nakapagpatapos ng motor race na nakakuha ng dalawang motor at meron pang cash prize. Yan.
Ito, mga kalapatids, so dalawang motor ang Hakot nito, tapos may cash prize pa. Bali, ano pala naging achievements nan, sir, nung ibon na yan?
First overall ng YB siya, tapos third overall ng Open, OB na may fourth overall.
Ayos, ito, ang galing nito. Janssen pala to, sir.
Oo, Janssen yan. Janssen na relax.
Eh di yan, sir, gagawin mo ng breeder.
Oh, breeder na to, stock na to. Hindi na to maano kasi yung tatay nito ay yung ano, ay naka 2 times na ng Santa Ana.
Tapos yung isa pang magulang, nanalo na rin.
Ano nito, nanalo ng Honda Vios. Na nito.
Ang galing. Pero yan, sir, kamusta to nung kinakarera nyo simula nung first lap derby?
Yung first lap derby nito, ito ay wala siyang speed na maganda. Makunat lang siyang umuwi. Ang speed lagi nito, 800, 700. Pero nauwi naman siya, nagpapakat off, lagi siyang dapo sa may bubong. Tapos, ilang beses siya nagpakat off, dalawa. Tapos nag-clock din siya ng tatlo. Siya naging first clocker ng ano, ng Santa Ana.
Ah, ikaw ang lap champion, sir.
Ah, lap champion. Ito. Dadalawa lang kami nag-clock nun eh.
Eh di gaano ka kasaya, Sir Patrick, nung dumating yan, nung galing last lap?
Ah, sobrang saya. Kaka nung una ay parang nawawala na ako ng lakas ng loob. Kasi 5 PM mahigit na nung inaabangan ko pa. Medyo madilim-dilim na. Tapos nung 5:30, magpa 5:30 na, bigla siyang dumating. Napatalon nga ako sa tuwa eh. Nung ano, takbo na agad ako sa loob ng ano, ng kulungan eh. Pinapasok pa namin. Sa tuwa ko nga eh, napatalon ako eh. Sabi ko, butit nakauwi. Nung nakita ko sa clocking namin, ay siya pang ano, first clocker. Na ano namin yung unang clock na ano, nasipa pa. <laughs>
Yan, ang galing nito mga kalapatid. So, yan, congrats kay Sir Patrick. Yung magulang nan, sir, nandito pa.
Oh, nandito pa yung kanyang magulang.
Yan, sir, pwedeng pakikuha mo nga din. Ito mga kalapatid, so, ang galing. Winner yung nanay, tapos winner din yung anak.
Ito nga pala yung, ano, yung magulang ng winner natin ngayon ng Norte, ng first overall champion na nanalo natin ngayon. Ito yung nanalo ng kotse.
Ito mga kalapatid, so, anong bloodline na to, sir?
Janssen. Nanay ito, Janssen.
Okay.
Ito yung mga inbreed na to. Itong lahi nito.
Ano yun, sir, lahat ng inaanak nananalo?
Oo, lahat ng mga anak nito, posibleng nananalo ang mga anak nito. Pare, lahat kasi yung mga anak nito, mga nanalo na eh.
Ano yan, pang north tsaka pang south?
North tsaka south, kaso sa south naman, hindi siya masyado nakakatawid yung mga anak nito. Pero sa himpapawid naman, sa ano naman, mabilis naman umuwi. Kaso hindi lang siya makatawid ng dagat.
Pero magaling to mga kalapatid, so, Honda Vios winner.
Oh, yan.
Tapos yung anak nanalo na din. Grabe to mga kalapatids. Ano mga pinapares mo dyan?
Pinapares ko dito yung kanilang mga pinanggalingan ng lahi. Mga Kapatid, mga nanay, tapos yung mga lolo nito, yun, pinapares ko.
Nandyan pa yung lolo nan.
Ah, nandito pa yung lolo at yung lolo pa, nandito.
Boys, kumpleto ba sir ano?
Oo, nandito pa.
Sir, pakikuha mo nga.
Ito yung ano, yung lolo nung nanalo natin ng Norte ngayon. Yan. Ito ay 2 times Santa Ana. Eh, ang unang panalo nito ay Santa Ana. First overall siya ng TFRC, YB. Tapos, nagkameron ng invitation ng Batanes. Hindi naman siya natuloy ng pagkarga kasi bagyuhan. Ibinaba sila ng Santa Ana ulit. Na hindi sila sa crates. Itong ibon na to. Tapos nung inalpasan ng Santa Ana, Daybird pa rin siya. Naging 2 times Santa Ana siya.
Tapos pares clock pa ano?
Ito siya.
Ay, yung pangalawang race niya ng Santa Ana, pumesto pa to sir.
Hindi, ano lang sila, yung kung saan bagay wala na silang ano doon. Kasi Batanes lang pinaglabanan. Kasi parang tabla na ata yung ano ngayon.
Ah, okay.
Hindi natuloy.
Binitawan na lang nila.
9 days sila sa crates. Eh, hindi alam kung mga mag-uuwian pa eh. Kaya binitawan na lang doon, binaba na.
Pero magaling to mga kalapatids oh. 9 days na nasa crates, tapos nag-clock pa. Daybird sir.
Oo, Daybird siya. Hapon siya umuwi.
Sayang ano kung tinuloy yung laban, baka sakaling makahagip yan ano.
Anak naman ito yung nanalo ng kotse. Bius, ito. Anak nito yun. Tapos yung nanalo ngayon, ito yung lolo. Pero yung lolo na nila, mas malolo nito, ay naroon din sa akin.
Ay, kompleto pa ito.
Oo, kompleto pa.
Pakikuha mo nga sir.
Ito naman yung ano, yung pinaka-lolo nila, lolo ng lolo. Ito yung una kong panlaro ng Norte. 2014 na ibon. Yan, ito yung aming pinalalaro dati na sa club naman ng TQRPC ng Tiaong. Ito. Yan yung mga panlaro ko. Ito ay nanalo din to. Mabot lang. Ang naging derby lang namin hanggang Tuguegarao, napatigil yung club na yun. Hindi ko alam kung bakit napatigil eh. Ito yung aming pinalaro dati, champion na rin doon. Ilan na rin na panalo na rin doon, napatigil. Tapos nilaro ko ng South at saka Summer, Pomendoro, ito. Sa TFRC naman.
Ito mga kalapatids, so ito yung pinaka ano, lolo na lolo na, 2014.
Ayan. Lolo na lolo. Ayan.
Ay, ito to sir, nagsisimilya pa.
Oh, nagsisimilya pa. Maganda pa ang similya nito eh. Ayan oh.
Ito mga kalapatids, so nagsisimilya pa pala to.
2014 pa to.
Grabe, family of winners na sila sir ano.
Oo.
Ay, ikaw sir, nag-out ka ng mga nagiging ano na, mga anak pa ng mga nagsisimilya.
Oh, na ano, yung iba nabibili. Binibili na yung iba sa akin. Na ano yan. More on ay na papapanalo ko sa mga sa norte.
Ah, laging sa norte ka nagcha-champion, sir?
Oo, puro doon na lang ako sa norte ng norte. Kaya nga tawag sa amin minsan ng iba ay King of North.
Ah, dito sa ano, sa Tiaong Quezon.
Oo, sa Tiaong, oo. Kasi hindi maaaring mawawala sa derby at saka sa duluhan ng norte. Basta norte, meron na rin napuproduce rin mga lahi ng mga ari.
Ang galing mga kalapads ito oh. Sa mga gustong mag-inquire ng ibon.
Yan. Yan, baka gusto ninyo. Yan.
Ayan oh, sa mga gustong bumili. Yung mga anak na lang, sir, ano.
Willing kami magbenta ng mga lahi nito sa mga anak. Paglabas ng mga lahi nito eh.
Ayan, pang norte.
Meron na kami nailabas na lahi nito, yung mga nananalo din. At saka shout out nga pala kay Jats. Jats, alam mo naman yon.
Yan, congrats kay Sir Patrick. Ikaw po pala, Sir Patrick, anong ginagawa mong diskarte sa kapag derby na?
Unang-una, ang ginagawa ko pag mag-umpisa ng derby, ginagawa ko, aking pinupurga muna. Tapos, sunod, kini-cleansing ko, digestion, tapos bibigyan ko ng mga vitamins na. Doon ako mag-uumpisa magbigay ng vitamins na sunod-sunod, hindi yung araw-araw. Kasi malimit na lang binibigay ko. Tapos, matinding pagtitraining. Nagsisaltos ako ng ilang araw para mahasa lalo ang kanilang katawan sa paglipad. Kasi ano bagay, para hindi tamarin at sumuko agad ang kanilang mga katawan. Yun ang ginagawa ko. Ano man ginagawa sa ano, pag halimbawa yung pagka nakauwi na galing karera ng malayuan na, halimbawa yung derby na, ginagawa ko, nagbibigay muna ako ng ano, yung bawang na dinikdik, yung ano, sa tubig. Bibigyan ko muna, pero hindi naman sobrang dami ng bawang. Kasi ano yung parang lumasa lang umamoy sa ano. Tapos, kinabukasan, ano pala, tapos maya-maya, bibigyan ko sila ng pansalubong na victory. Yun, yung victory, ano, ay binibigay ko eh, dahil doon na subok eh, doon na sanay ang aking mga ibon eh. Tapos, kinabukasan, malinis sa tubig naman ang aking ginagawa. At pag Monday naman, ginagawa ko, pinapaliguan ko naman sila ng ano, papaligo naman ako sa tanghali para relax ang kanilang katawan. Tapos, Martes, itotos ko naman sila para maano ulit yung kanilang katawan, mabatak ulit. Kasi ilang araw, ikakarga na ulit sila sa truck eh. Ganun ang aking ginagawa. Tapos Miyerkules naman, yung ginano ko, bibigay ulit ako ng vitamins. Para victory ulit, ang aking binibigay. Tuwing hapon na lang yan, wala na sa umaga, hapon na lang. Isa lang ng isang binibigay ko. Tapos Huwebes, ginagawa ko, palipad-lipad na lang dito sa bahay. Ginagawa ko naman, pagdating ng Friday loading, nagbibigay naman ako ng mga gamot, kung ano-ano mga vitamins na pwedeng ano nila na gamot. Tulad ulit ng mga victory ulit.
Tapos, iba-ibang gamot din. Pabaon. Tapos, minsan nagbibigay ng buto ng malunggay, susubukan ng buto ng malunggay. Ayun lang, Victoria at saka buto ng malunggay. Ayun lang ay binibigay.
Tingin mo sir, ano na itutulong ng buto ng malunggay sa ibon?
Halimbawa ay masama ang pakiramdam ng ibon, bibigyan namin ng malunggay.
Yun, maraming salamat po, Sir Patrick. Pero bago tayo matapos, Sir Patrick, pwedeng malaman yung lahat-lahat ng mga naging achievements nyo dito sa loop nyo.
Mula nung kami nag-start ng pag-iibon ng 2014, ay nang umpisang laro namin ay Norte, nanalo kami ng isa, hanggang nagsunod-sunod na yung aming mga panalo na Norte. Ayun yung mga bloodline ni Janssen, yung aming mga Norte winner namin ng Janssen. Hindi lang ito yung mga trophy ko, meron pang ibang mga nasa kahon, hindi ko lang nailabas yung mga ano. Meron pang mga nasa kahon.
Oh, grabe yan. Congrats kay Sir Patrick. Yan. Sir Patrick, tingin mo gaano kasaya sa pagkakalapati?
Masaya, masaya, may halong lungkot at ano, siyempre, hindi mawawala yung lungkot, siyempre, hindi rin mawawala yung saya. Pagka nananalo at natatalo, ganun lang yun. Kaya huwag yung halimbawa yung mga fancier, kung ano, huwag kayong susuko, try lang ng try. Muli, ako nga pala si Patrick Convento, Tiaong Fancier, I love this game.
Yun, maraming maraming salamat sa patuloy na suporta mga kalapatid. At siyempre maraming salamat din kay Sir ano, yan, bali mag-combine sila, mag-brother sila.
Thank you, thank you.
Yun, baka pala may mga gusto kayong i-shoutout dyan.
Shoutout nga pala kay Sir Bart. Tsaka sa mga member ng QPHA. Tapos kay Jed ng Lucena. Tapos yun lang, wala.
Kay Jed Luke. Yan.
Hindi ko na maisip eh. Shoutout sa inyo kay Mano, kay Joven, di makulangan. Tsaka kay CJ. Kay si Alan Chan. Yan. Boss Alan Chan. Yung ibon mo, ano na dito.
Tayo ambon. <laughs> Ambon.
Tapos ano pa ba? Ay lang. Ikaw, baka may ano ka.
Sa akin, wala. Yun na rin, na-shoutout mo na rin yung aking mga shoutout eh. Yan. Shoutout na din sa QPHA, yan.
Okay na.
Tsaka sa CFU, yan.
Yan. Ay.
Mga member din ako dyan eh.
Yun, shoutout sa inyo lahat at syempre shoutout din sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta dyan at abangan nyo pa yung mga susunod kong follow-up visit sa iyo na keep watching and God bless you all. Thank you.